Hello guys! Welcome to my YouTube channel, guys.
Hi guys!
Ito guys, una sa school kami guys. Kumuha kami ng card. Ayun na guys, nag-attend muna kami ng meeting guys. Ito na guys, papasok na kami sa aming kalsada guys. Ay, palabas na pala kami ng gate. Kasi nakuha na namin yung grade ni Eliza na matataas. Oy, Eliza, mamaya. Ayun guys. Ito na muna tayo guys kasi tatawid tayo yun. Mamaya guys, babalikan ko na lang kayo ulit kasi tatawid kami ng kalsada. Ayun. Guys, nakatawid na kami ng kalsada guys. Ayun. Ayun na si Eliza. At saka yung ating mga kasamahan ay iniwan na kami guys ng aming mga kapitbahay. Nauna na sila. Kaya ito guys kami. Ay, nagsarili na lang kami ni Eliza. Ayan na guys. Ito lang muna guys. Hopefully guys, ito lang muna. Kasi pag ganito naman ay sa Eliza guys, oh. Ang bigat ng kanyang bag, as in grabe ang bigat. Eliza, tumabi ka. Yan lang muna guys.